So, luto ng kuha ni Jane, ang iyang fried chicken.
Ano ko clear?
Mami, kay si Jane, nagmamao kuha og kuan manok. Iyang gi-fried chicken. Patay sa amo. <laughs> Mabot-buot siya luto-luto. Nya wala ra ba sila mantika? Patay mantika tagaliog ra ba? Agoy. Gaya, nangari ko dire kay ngan nga adlaw na ako. Oh, may luto. <laughs> Maka, makasugo warag wagas. Wala ra bag nay ambag. Ah, santo.
Saan mag, mag, magluto kag rice?
Ah.
Eh?
Ingon ka nagluto ka daan kanina.
Ako nagpa-video.
Katay, dili okay ra na mag-video ka dali dali.
Kasi ako na wala video.
Hmm. Nagbot-buot siya luto. Ay, yung da, yung ano ko diyan, pinost mo yung mga damit, ay yung uniform at saka yung sinina ko, magkaiba yung kulay. Ba bakit tinag mo na naman ako?
Hindi kita tinag. Walang nakatag dito kasi live eh. Di ba hindi man pwedeng mag-tag dito sa live?
Ah, hindi yan. Hindi pwede. Pwede yan itag.
Pwede ba?
Oo. Yun, ila, inunod mo yung ano, mantika.
Yan na, nag... Pa, initos nagmayo. Ano, naka-live na?
Ha?
Naka-live ka na?
Naka-red?
Bungol.
Bingi ka talaga.
Sabi ko naka-live ka na. Naka-live. Naka-red do. Hanggang
Hanggang kailan? So, luto ng kuha ni Jane, ang iyang fried chicken.
ano, ano ko clear? Ang pangunod.
Mami kay siya.
Pangunod ko yun.
Wala na lang, i-post ko na lang ng among order sa K F C. Kaya kanina lang, oh. K F C.